Ayan o. Kadami. Kape.
Subscriber, it's dumpster time! Enjoy watching! Don't forget, like, comment, and share, and subscribe!
Hello mga kasubscribers. Check natin to. Wow. Ang dami. Ang daming black bag. Ano-ano ang mga laman. Uy, kadami. <clears throat> Ito natin tong phone. Ah, let's do it. Ah, kita nyo ba? Yan. Tingnan natin. Ano to? Ito'y basura. Ay, nandito sa baba. Ito. Basura din. Basura. Ito'y ano, mga snacks. Pasta. Ayan o. Sa bahay na natin ito itong mga pasta siya. Ano ba to? Wala. Ay, ah, ano to? Cereal. Ayan, cereals. May malaking ano doon. Tingnan ko. Diba, ganda.
Okay. Ito ay wala. Basura. Ang hirap kasing kunin. Sa ilalim. Daming pagkain sa ilalim. Pasukin ko siya. Ang dami oh. Daming pagkain. Okay. Dami. Wow. Ang daming kape. Ayan oh. Kadami. Kape. Wow. And so, and so op-, open the door right there, then put inside the there. Put, put on the ground. Daming kape. Daming kape.
Isa, isa. Ano to? Wow. Oh, ang dami. Ang daming pagkain. Ah.
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? Ayan, nalilito ako kung ano ba yung kukunin ko dyan sa dumpster na yan. Sobra pong dami. <laughs> Hindi ko mabitbit lahat yung mga pagkain kasi hindi ko naman sigurado kung mailalagay ko ba yan lahat sa balikbayan box. At mahihirapan din po ako na kunin nga talaga yan lahat at para ipamigay din sana sa mga taga rito kasi syempre alam nyo na. So talagang pinili ko lang at kinuha ko lang yung sasapat at magagamit o makakain namin. Kung mga ano lang po sana yan eh, mga sabon, <laughs> di ba? Mga shampoo, ubusin ko talaga yan. So bago tayo matapos sa ating pangangalkal, hali po tayo ay mag-shoutout and birthday greetings na din. Pero sa ngayon pa lang po, ipapaalam ko na po sa inyo na hindi ko po kinuha o dinala lahat ang laman ng dumpster. At syempre kahit papaano, meron. So sabi nga niyan, wag naman ubos-ubos biyaya. Magtira naman tayo para sa iba at malay nyo ba naman, meron din pumunta o pupunta dyan para mamasura. So shout out po sa ating mga kasubscribers. At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, ayan, paklik na lang po ng bells button. Salamat po. And shout out po to Manay Ningning Kawaling, Eva Marie Domingo, Miss Chloe Jane Aquino, Boyda Boyda, Bernadette Tison, Shaila Bantayan, Hazel Narcisio, Manay Sofia, hello sa iyo. And shout out to Manay Nicole Colina and May Colinares. And shout out to Jenny Derla, Janet Balani, Cora Bilangel Pili, hello po, Jane Yala, Aisa Mariano, Christy Durano, shout out po. Lay, ano to, Lina Manriquez, ayan, shout out po sa iyo. And shout out also to Giselle Manaois, Christina Infante, Evelyn De Guzman, Marivic Pares, Ronald Collantes, Lea Nuque, Susan Anion, Eva Marie. Ayun, shout out po. Nick Loyola, Ano to? Nash Aquino, Eileen Garcia, Edgardo Agaw, Shirley Logriano, hello po, Maureen Strela, Christine, Helen Eugenio, Moy-, Miss Joylyn Daban, Beth Gaton, Miss Vivian Cortez, Miss Eli Ogos, Bea Ayokona, Nanay Mirna Gabayno, hello po, Jane Cabujok, Aisa Apolonio, Joanna Marila Soreto, Melissa Balais, Merly Gonzalo, Christy Durano, Ate Sheila Balute, Madeline Salvana, Cecil Gasingan, Detman Harris, John Lester, hello po, Miss Briella, Yan Yanig, Delia Pacoldo, Jenica Garcia, Nelsie Lamag, Jemily Corpus, Miss Rowena Dorano, Miss Rosa, Nanay Lilia Baluyotech, Chris Montero, Beverly Tal, Jennifer Bugay, hello po sa iyo, and Jennifer Garde. So kung meron man po ako nakalimutan, shout out po sa inyong lahat. Teresa Manuel, Ara Magistrado, Admin Batang Ibunan, shout out po, Jem Polo, Miss Elena Robles, Miss Elaine Romero, Miss Jocelyn Castro, and Miss Arlene Medena. Nanay Baby, hello po. So dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching.
Hello mga kasubscribers! So tingnan nyo na naman ang aking sasakyan. Mm. Mukha po ata ako'y sumuko sa sobrang dami. Tingnan nyo. Sobrang dami mga kasubscribers. Meron pa ditong nakabag. Ito po oh. Taran! Cheetos! Mac and cheese. Ay, grabe. Ayan pa siya, oh. Tapos may ganito pa. Hamburger. Ayan, oh. Wow. Madaming kape. At meron din po akong mga nakuha dyan na ganito. Hindi ko maabot. Ganito, garlic powder. Nakikita ko dito Best Buy, kung nakikita nyo din. March thirty, twenty twenty-six. Bakit? Garlic powder yan. At mukhang may onion powder din. Ito. Onion powder. April twenty, twenty twenty-six ang Best Buy na nakalagay. Pwedeng pwede po itong mailagay sa balikbayan box.
Ayan mga <laughs> kasubscriber. Ang dami po talagang laman ng dumpster. Sumuko ako sa sobrang dami. <laughs> Kasi nga naman, kung bibit-bitin ko naman nga naman lahat, anong gagawin ko? Katulad ng kape. Itong kapeng ito, sobrang sobra to sa akin. <laughs> Ano yan? ten years? Pang ten years na kape. <laughs> So, ibaba ko na po, ilatag na natin. Para makita nyo na po yan kung gaano kadami. Hello mga ka-subscribers. So, ito yung ano, bag na binitbit ko. Ito yung laman niya. Ayan. Cheeseburger macaroni. Yung iba na ilatag ko na rin. So, pakita ko lang po sa inyo kung ano ang mga nandito sa loob. Marami siyang ah, Cheetos mac and cheese. Ayan. Mga, mga mac and cheese. Ay. Mac and cheese. Tapos, ang nakalagay dito sa expiration date is November twenty twenty-three. So, matagal pa siya. Makakain pa to ng mga anak ko. Yan. Ito naman, ano, pasta roni. O, pasta siya. Pwede mo siyang magawang ano, uh, ano ba to? Alfredo, chick, uh, chicken Alfredo, ganon. Nakalagay dito, ano, uh, May twenty twenty-four. Okay. Meron din February twenty twenty-four. Ano to? Can? Oh, may bigas pa siya. <laughs> May bigas ka pa, ha? Nakalagay dito January twenty twenty-four. Ayan po, oh. Ito naman, nilalagay ito sa ano, microwave. Ayan, oh. Mm. Bigas. Mukhang may flavor na rin itong ano, kanin na ito. Ayan, oh, may nakalagay chicken flavor. Isa lang ba yun? Ayan. Mac and cheese. Tapos, marami din chicken noodles. Nakita ko to, ano eh, twenty twenty-five, oh. January seventeenth, twenty twenty-five.
Chicken noodles. Yan yung laman. Meron pang another Cheetos, mac and cheese. At yan. So, yan yung laman ng bag na ito. So, ayan na po mga kasubscriber, nailatag ko na siya. O, diba? Ang dami. May M and M chocolate pa yan. Tatlo lang yung nakuha ko. <laughs> Tapos, merong pads. Siguro ano, para siyang ano, steel wool, pangkuskus sa kaldero. Ito ang ganda. Oh, diba? Mm. Tapos, ang dami nating kape. At ito po, yung ating garlic powder, onion powder, and chili powder. Ilalagay ko yan sa balikbayan box. Meron tayong mga snacks. Ayan po. Tapos, meron akong nakuhang ganyan. Mukhang hindi siya sira. May nakalagay love. And ito din, hindi ko alam kung ano ito. Pero parang ano ata ito eh, pang Christmas. Hmm. Mamaya buksan ko kasi naka-plastic siya. At yung ating chicken noodle soup. Matagal pa expiration date niyan. Uy, twenty twenty-five. Merong isa pang mas malaki. Ah, chicken noodles, home style. At mga Cheetos mac and cheese. Mm, all the way down. Ayan, ang dami. Yung cereal po, dalawa lang yung nakuha ko. Tapos nakita ko ano, January twenty twenty-four pa siya. Ayan oh, January twenty twenty-four. O, diba? So, hindi naman po lahat ng tinatapon nila is expired. Kumbaga ano, malapit. Malapit ganon. <laughs> Pero syempre, hindi yan expired, no? May nakalagay lang talagang best buy. O, bilhin mo na bago man dumating ang araw na yan. Ganon ang ibig sabihin yarn. Hmm, di ba? Ang dami! Ang daming pagkain ng aking mga anak. At ipamimigay ko din po yung iba. Ilalagay ko rin sa balikbayan box, syempre. So maraming salamat po sa inyong panonood. Don't forget to like and share and good vibes comment. Mabeth Slots Vlog. Bye! Have a good day. Thank you for watching.
Share.